Ay nako, mga mga tao ngayon. Hindi tulad noon, mga nineties. Mahirap din. Ay nako. Alam niyo po ba, mga tao ngayon, ang dadali din mga buhay. Hindi tulad noon, kami mga batang nineties. Ay nako. Alam niyo po ba, kapag tag-ulan noon, ay nako, wisit na wisit kami. Dahil hindi kami makalabas. Bawal kami lumabas. Maghahanap kami ngayon kung ano gagawin sa bahay. Kapag umuulan, lalo na kapag bumabagyo. Pero ngayon, ngayon, tablet na lang ang katapat ngayon, libangan. Parati na lang nasa bahay. Yeah. Wow. Grabe naman talaga mga tao ngayon. Tablet na lang. Paminsan mga, sasabihin pa ng mga nanay, anak, lumabas ka naman para ma-exercise ka naman, makakilala ka naman ng mga bagong kaibigan. Sabi naman ng mga kabataan ngayon, Ma, okay na ako dito sa bahay. Ayaw mo ba na hindi ako pala labas? Hindi ako lakwatsa? Ay, nako. Ngayon, noon, yung noon pa naman, mga batang nineties, kapag lumalabas, papagalitan ng mga na, mga nanay, parating nasa labas. Anak, umuwi na! Maaraw na! Anak! O kaya, anak, umuwi ka na! Mapapagod, baka mapagod ka niyan. Pagpawisan ka, magkasakit ka. Ngayon, mga kabataan ngayon, pinapawili na lumabas ngayon para ma-exercisyo. Pero, pero, dahil sa mga tablet, wala na. Nandun na lang parati sa bahay. Paminsan kung lalabas naman, nandun sila sa kalsada. Ay, ang gulo noon. Hanggang ngayon. Grabe. Sige, kayo nang bahala. Kung tama ba ako o mali. Sana, kunyari pinapanood niyo po itong video na po to. Punta naman po kayo sa, sa Facebook ko. Sa bu- i-add niyo po ako. Ah, ngayon, pero hindi ako masyadong nagbubukas ngayon kasi medyo nagloloko yung computer namin. At saka, subscribe na rin kayo dito sa YouTube account ko. Ah, mas magandang dumami kayo. Hmm, hmm, hindi ko talaga alam kung ano yung sasabihin ko. Hindi talaga ako magaling sa mga ganyan. Ah, E, I, O, U. Ah, basta, sana makilala ko rin kayo, yung mga nanonood nito. Tsaka yung mga ibang nanonood. Manood din kayo sa mga mad... Teka. Ah, toys. Toys ko, vines, events, jokes, magic, stop motion, stop motion movies, and cosplay. Ah, pwede nyo rin makita yung <clears throat> YouTube account ko dito sa baba ng description. Ah, ilalagay ko po doon para ma isang pindot nyo na, ma-add nyo kagad ako sa Facebook. Ah, pindutin nyo na rin yung kulay pula na <clears throat> subscribe button.
Okay? Okay. Sana mag sana sa mga susunod kong video, parati rin pa kayo nanonood at makilala ko kayong lahat. Paulit-ulit talaga mga sinasabi ko. So, okay, bye.